Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Attorney Ed Tolentino, sports writer, analyst at commentator. Welcome sa ating munting YouTube channel. We do not monetize, so wala pong halong sensationalism ang ating channel. Handog namin sa inyo, straightforward information. At ngayon, pag-usapan po natin ang mga records na tinatarget ni Naoya Inoue at Marlon Tapales kapag sila'y nagkaharap para sa Undisputed Junior Featherweight o Super Bantamweight Championship. Unti-unti na pong inaayos ang detalye sa labang ito. Latest reports have it na baka mangyari sa December twenty-six dyan sa Japan ang labang ito. Ano ba ang mga records na target ni Inoue at ni Tapales? Yan po ang ating pag-uusapan sa edisyon ngayon ng Boxer Shorts. Unahin po natin ang mga records na minamataan ni Naoya Inoue kapag nakaharap niya si Marlon Tapales this coming December. Una, target po ni Naoya Inoue na maging ikalawang boksingero na naging undisputed champion sa four-belt era in two weight divisions. Sa ngayon po, ang may hawak ng record na ito ay si Terence Crawford. Si Terence Crawford ay undisputed four-belt champion sa junior welterweight o one hundred forty pound division back in twenty seventeen. Now in twenty twenty-three, ngayong taon na ito, tinalo niya si Errol Spence Junior para maging undisputed champion sa kanyang pangalawang weight class, ang welterweight o one hundred forty-seven pound divisions. So, two weight divisions, dalawang undisputed championship sa four-belt era ang hawak ni Terence Crawford. Ito ang target ni Naoya Inoue kapag nakaharap niya si Marlon Tapales. Si Naoya Inoue, mga kaibigan, ay dating undisputed four-belt champion sa bantamweight o one hundred eighteen pound division. Kanya pong na-accomplish ito last December twenty twenty-two nang talunin niya si Paul Butler ng Inglaterra para sa W B A, W B C, W B O at I B F Bantamweight Championships. So, apat na korona sa bantamweight nakuha ni Naoya Inoue. Pagkatapos ng labang ito, last July, mga kaibigan, umakyat sa Junior Featherweight Division itong si Naoya Inoue. Tinalo niya si Stephen Fulton para sa W B C at W B O Junior Featherweight Championships.
So ngayon, siya po ay may hawak ng dalawang titulo ng Junior Featherweight Championship. This coming December, kapag tinalo niya si Marlon Tapales for the remaining two other championships, he will become undisputed champion in his second weight division. So mamamatch niya ang record ni Terence Crawford. Pero ito ang espesyal, mga kaibigan, kapag nanalo itong si Naoya Inoue. He will be the fastest boxer to become undisputed champion in two weight classes. Sapagkat itong si Terence Crawford naging junior welterweight undisputed champion in twenty seventeen. Naging undisputed champion siya sa welterweight twenty twenty-three na. So inabot siya ng halos anim na taon. Ang tagal, mga kaibigan. Samantalang si Inoue, undisputed bantamweight champion December twenty twenty-two. Kapag tinalo niya si Tapales this coming December, he will be undisputed champion in his second weight class in about one year. So mas maigsi po ang magiging, uh, period na naging undisputed champion in two weight classes itong si Naoya Inoue. Iyan po ang tinatarget ni Naoya Inoue na record. Although, mga kaibigan, for the record, Naoya Inoue is already the first Asian boxer to be undisputed champion in the four-belt era. Ito po ay as bantamweight champion. So he will also become the first Asian boxer to be undisputed champion in two weight divisions kapag tinalo niya itong si Marlon Tapales. At ngayon, mga kaibigan, tingnan naman natin ang mga records na tinatarget ni Marlon Tapales kapag nakaharap niya si Naoya Inoue this coming December para sa Undisputed Junior Featherweight Championship. Si Marlon Tapales po ang kinikilalang I B F at W B A Junior Featherweight Champion ngayon. Nitong April twenty twenty-three, tinalo niya si Murodjon Akhmadaliev para masungkit ang dalawang titulo. So two in one. Sa isang panalo kontra kay Akhmadaliev, nakuha agad ni Tapales ang dalawang bersyon ng Junior Featherweight Championship. Now this December, kapag nakuha ni Tapales yung W B C at W B O titles na hawak ni Naoya Inoue, itong si Tapales, mga kaibigan, will become the very first Filipino boxer to become undisputed champion in the four-belt era of boxing. Yes, mga kaibigan, wala pa pong Pinoy boxer na naging undisputed champion sa four-belt era ng boxing. Magiging si Tapales yan kapag tinalo niya itong si Naoya Inoue. Now, Marlon Tapales will also become the second Asian boxer to be undisputed champion in the four-belt era, right after Naoya Inoue. Pero meron pa, mga kaibigan, meron pang isang record na ma-accomplish ni Tapales kapag tinalo niya itong si Naoya Inoue.
Kapag nanalo si Tapales, mga kaibigan, he will become one of the fastest, if not the fastest boxer to be undisputed champion in the four-belt era. Eh paano ba naman? Nitong Abril, tinalo niya si Akhmadaliev, dalawang titulo agad nakuha niya. So this December, kapag tinalo niya si Inoue, makukuha niya yung dalawa. So between April and December, ilang buwan lang yan, undisputed champion na agad itong si Marlon Tapales. So record-breaking itong speed na ito kung tatalunin ni Tapales itong si Naoya Inoue. He will become one of the fastest boxers to become undisputed champion in the four-belt era of boxing. Sana nga po ito ang mangyari by December. Now also, in my humble opinion, kapag tinalo ni Tapales itong si Naoya Inoue, it will be the biggest upset ever recorded by a Filipino boxer in a world title fight. Ito naman po'y humble opinion ko lang. In my thirty plus years of covering boxing, ang nakita kong pinakamalaking upset by a Pinoy boxer in a world title fight, nangyari po ito noong nineteen ninety, nung makaharap ni Rolando Pascua ang nooy undefeated W B C Light Flyweight Champion na si Humberto La Chiquita Gonzalez ng Mexico. Itong si uh, Pascua, wawalo ang knockout. Siguro may mga twenty-four na panalo, sandamuka lang talo. Samantalang yung Humberto Gonzalez, thirty wins, walang talo, around twenty-three knockouts. Talagang superstar ng Mexico at the time. Pero mga kaibigan, tinalo ni Rolando Pascua itong si Gonzalez by knockout in six rounds. Totally outclassed. That was one of the biggest upsets ever in boxing history. Kasama po doon yung panalo ni Rolando Pascua kontra kay Humberto La Chiquita Gonzalez. But this upset by a Filipino boxer, in my humble opinion, will be surpassed by Marlon Tapales kapag tinalo niya ang pound-for-pound superstar ngayon ng Japan na si Naoya Inoue this coming December. Sana nga po, ah, yan po ang mangyari sana this coming December. Sana'y talunin ni Marlon Tapales si Naoya Inoue. At yan po ang buod ng ating edisyon ng Boxer Shorts for today. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik dito sa ating munting YouTube channel. Kahit po hirap ang ating schedule, isinisingit po natin ang channel na ito sapagkat nandyan pa rin po kayo, magiliw kong subscribers. Muli ako si Attorney Ed Tolentino, nagsasabing, walang personalan, buntalan lang.